Kababayan, ah, alam nyo ba na <clears throat> si MARCOLETA ngayon ay tumulong na ah, kay uh, P B B M? Ito na. Ah, ah. Mga kababayan, gusto kong i-clarify sa inyo. Ah. Hmm. Si MARCOLETA, todo tanggi na hindi daw siya D D S. Ah, hindi D D S si MARCOLETA. Pakita ko lang ha, mga kababayan. Ah, MARCOLETA, gusto kong ano ha, magagalit ang mga D D S dito. Ah, hindi. Hmm. P D P. Sinabi ni Mar...
Hindi ako P D P laban eh.
Ah.
Ayun, opo.
Alam nyo naman na nung nangampanya ako, maski na nung twenty twenty-two, adopted lang ako.
Mm.
Yun, opo.
Kaya hindi ko alam kung bakit nila sinasabing uh, Duterte Black ako.
Mm. Opo.
Napagkakamalan kasi tayo na Duterte Black. Kasi nga, nilalaban naman natin ang mga karapatan kahit sino.
Oo, yun ho.
Nagkataon lang na ang karapatan naman ng uh, mga Duterte, kailangan din nating uh, ibigay yung uh, due process para sa kanila.
Mm.
Mm.
Hindi ako P D P laban eh. Alam nyo naman na nung
Ayun, opo.
Kita nyo? Hindi siya P D P laban. Inadapt lang daw siya. So ito po mga kababayan, dito pa lang sumakit na ang tainga ng mga D D S. Hindi nila kayang tanggapin. Galit na galit sila. Kaya pala ang sabi, eh, binulungan ka siguro ni Marcos eh, kasi nakipag-shake hands ka dun eh. Ito oh, kita nyo mga kababayan, ayan oh, nakipag-shake hands siya kay P B B M.
Opo.
Ah. So, pagpindutin natin yan, ah, ito, ito.
Napagkakamalan kasi tayo na Duterte Black. Kasi nga,
Ah, diba? Nakipagbeso-beso siya. Ah. Ngayon, mga kababayan, ah, alam nyo ba na sumuporta na si MARCOLETA kay Marcos? Gusto kong patunayan yan. Ah. Alam nyo ba na nagkamali si Chiz Escudero na pinayagan niya na gawin sa Blue Ribbon Committee Chairman si MARCOLETA? Dito nagkakamali si, ba- si Villanueva at si Escudero. Ah, eto na, eto na, mga kababayan. Bakit? Ito po ay mula sa Senate of the President, twentieth Congress. Ah, i-share ko lang sa inyo ha. Hindi tayo fake news. Ah, hindi tayo fake news. Ito po'y mula sa Senate of the President, twentieth Congress. Ano bang nakasaad dito, mga kababayan? Di ba una, MARCOLETA agad nakalagay? Kita ninyo? MARCOLETA. Ah, open. Senate probe on.
Ha? Anomalous Flood Control Project, August nineteen. Nako po, mga kababayan. Ha? Huwag pagkatiwalaan si MARCOLETA. Eh, hindi naman talaga ako nagtitiwala dyan. Mm. Mga kababayan, eto na po. Nagkamali po si Chiz Escudero at si Villanueva sa pagdeklara kay MARCOLETA bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson. Ma'am Chai Chair, hello po. Magandang gabi at sa Sirisa Force. Bakit nagkakamali? Kasi yung taong itinilaga nila bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson, yun po yung tao na mag-iimbestiga sa kanila. <laughs> Di ba mga kababayan? Ah, dito sila nagkakamali. Dito sila ah, makakarni ngayon. Akala ko ba ang sabi ni Guanzon, humanda kayo! Hmm? Patay kayo pag si MARCOLETA ang mahawak ng Blue Ribbon Committee. Hmm, eto na, eto, ipakita natin na. Hmm. Guanzon, kanina, inamin ni MARCOLETA na hindi siya P D P. Guanzon, MARCOLETA. Ito, ah, ay, nako, sabi ko sa inyo mga kababayan.
Ni Senator Rodante MARCOLETA ang Blue Ribbon.
Oh.
Lagot kayong lahat, mga kawatan kayo!
Ah.
Mga kawatan kayo!
Ah.
Blue Ribbon Committee.
Pipilitin kong ipakiusap kung sino man ang magiging leader ng Senado na ibigay sana sa akin yung Blue Ribbon Committee sapagkat yun ang magiging dahilan para maimbestigahan lahat ang malalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa.
Patay kayo!
Isa yon kung bakit lalong lumalala ang paghihirap ng ating bansa.
Nako!
Sa lahat ng pagkakataon na merong korupsyon, nawawala yung pagkakataon na magkaroon ng pag-asa ang mahirap. thirty percent of our national treasury goes to private pockets. Yung thirty percent na yun ay para sa public education, para sa public health, para sa public safety and public order.
Mm.
Ang natutugunan nun ay yung mga marginalized. Yun ang
Kita ninyo, mga kababayan? So, ito na. Mm. Ngayon, mga kababayan, si Chiz Escudero dito delikado. Si Joel Villanueva, si Robin Padilla, si Bong Go. <laughs> Naku po, Bong Go, anomalya sa flood control. Chiz Escudero, anomalya sa donation. Joel Villanueva, anomalya sa flood control sa Bulacan. Mm. Si, sino pa? Robin Padilla, yung Chongke sa Senado. <laughs> Nagkamali kayo ng tinalaga. <laughs> Yan ba, yung tinalaga ninyo na akala makakatulong sa inyo, yun pa yung magdakdakdak, mag, maglaglag sa inyo. Ito po, si Jinggoy. Nako po, ito na. MARCOLETA open Senate probe on anomalous flood control project in August nineteen. Ito na. The Senate Blue Ribbon Committee cleared by Senator Rodante D. MARCOLETA to will begin its probe on anomalous flood control project on Tuesday, August nineteenth. Leading the inquiry will be daunting, MARCOLETA admitted, considering the enormity of the multi-billion project and the complexity of untangling the web of corruption within the public work system. But the task could be accomplished with the cooperation of the key resource person and the help of the public, he added. Nako po. Sa Martes, uumpisahan na yung flood control investigation sa Blue Ribbon, medyo challenging yan. Mahirap talaga sa laki ng problemang kinakaharap natin dyan, the senator stated in the program sa Ganang Mamamayan ng Net twenty-five. Nako po. My God! Ayan. Ah, Israel Astrorga Obispo, hello po ma'am at maraming salamat sa iyong twenty uh, uh, Canadian Super Chat. I'll just believe if they convicted already. Kaya nga po eh. Yeah? O, basta ito, sunod. Sabi niya dito, ngunit ako'y naniniwala na kaya nating imbestigahan yan. Makikipag-cooperate lang ang taong bayan, matutukoy natin kung sino ang may kasalanan dyan, sabi ni MARCOLETA. Ayan. That prove, ito pa, he noted that after corrupt official have been taken their cuts from the contractor, more than half the cost of the project would have already been spent. Saan mo ngayon kukunin? Kaya nga yung quality, yung integrity na ginagawang project ay talagang nasasakripisyo. Kaya, he also called the public to help the Senate inquiry. Lahat po ng mamamayan na may kakayahan na makipag-ugnayan sa aking opisina, basta po may maitulong kayo, tatanggapin po namin yan. Lalong-lalo na ang mga information na reliable na mga litrato po kayo, magpaka, napaka-importante po yan. Sabi niya kung may mga litrato. Ngayon pa lang marami nang nagfi-feed sa akin, kailangan ng screenshot mo lahat, kinakailangang i-vet mo lahat kasi baka yung iba gawa or gawa sa A I, di na pala totoo. Sabi ni MARCOLETA. Nako po. The organizational meeting at the first public hearing of the Senate Committee on Accountability on the Public Officers and Investigations will be held on Tuesday, ten A M at the Senate Session Hall. Nako po, mga kababayan, yun na nga ang sinasabi ko sa inyo. Si MARCOLETA, ha, tinugunan na ang panawagan ni P B B M. Ngayon, si Chiz Escudero nagkamali sa pagtalaga kay MARCOLETA. <laughs> Bakit? Na ang akala niya ay kaalyado nila, na ang akala niya ay kaibigan nila. Yun pala ang mag-iimbestiga, ha, sa mga korupsyon, mga katiwalian at mga kabulastugan. Di ba? Sa loob ng pamahalaan. Nako po, mga kababayan. Hay, nako. Manood tayong lahat sa investigasyon. Ma'am Ginger T. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, good luck talaga. Ako po ay <laughs> nagsasabing good luck na lang. <laughs> Di ba?
<laughs> Good luck, good luck, good luck. Umpisa nang sinabi ni MARCOLETA, hindi ako P D P Laban. Yeah? Inadapt lang nila ako. Nagtataka lang po ako kung bakit ako pinilit nilang gawing Duterte Bloc. Eh, hindi nga ako <laughs> parte ng Duterte Bloc. Naku po, mga kababayan. Sana po, Ma'am Chai Chair, hello po sa Risa Force. Sana po, ah, ay hindi kwento lamang. Sana po ay totoo na gagawin ni MARCOLETA yan. Kasi mahirap po, mga kababayan. Kasi minsan napaasa na tayo sa kuryente na two thousand eh. <laughs> Di ba? two thousand pababa, libre yan. Sana. Sana totoo yan. <laughs> Baka paasahin lang tayo. Yeah? Sana ay totoo na yan, MARCOLETA, <laughs> ang mga sinabi mo. <laughs> Sana'y lagi ang totoo. Na? Sana'y lagi ang nandiyan. Sana'y totoo na yan, MARCOLETA. <laughs> Naku, mga kababayan. Imposible naman, kailangan pa ba ni MARCOLETA ng ebidensya? Eh, si mismong si P B B M na nga pumunta ng Bulacan, no? Yung eighteen centimeters, ah, three centimeters lang ang kapal ng semento, tapos pag tinanggal mo, nabibiyak. Ah, pag sure niya ay. Niya, parang clay lang, hindi semento ang nilagay, parang clay lang, tapos hinulma lang gano'n, no? Nako po. Nako, Ma'am Joy Lim. Yeah. Sana'y totoo na yan, MARCOLETA, ang mga sinabi mo. Oh, baby. <laughs> Di ba? Uh, eto na, uumpisahan na daw sa Lunes. Hmm. Siyempre, seventeen pa ngayon. Uh, sa nineteen daw, uumpisahan, o sa Martes, uumpisahan na daw ni MARCOLETA ng Senate Blue Ribbon Committee na imbestigahan ang multi-billion, nako po, flood control project. Alam nyo, unahan ko na, yung Timothy Construction Company. Good luck. Timothy. Ni Discaya, yung kalaban ni Vico Sotto ng Pasig. Good luck. Napakadami. Billion. Billion, billion. Ang proyektong nakuha nila. Tapos meron pa yung kaibigan ni si Lubiano, yung kaibigan ni Chiz Escudero, billion din. Limang billion. Yung Timothy, correct me if I'm wrong, pa thirty, twenty billion yata. Correct me if I'm wrong ha. twenty billion yata yung nakuha nilang proyekto sa flood control. Tapos yung kay uh, kaibigan ni Chiz Escudero na si Lubiano ng Bicol, Albay, five billion din. Nako po. Tapos yung kapatid ni Bong Go. Oh, si ano yung uh, ano ba yung pangalan nun? Ah, yung construction company ng Davao. Oh, kapatid ni Bong Go na merong three hundred twenty-six million din. Nako po. Diyos mio marimar, napakalaki. three hundred twenty-six million. Stepbrother ni Bong Go. Kaya, tumanggap din. Nako po. So yun lang ha, mga kababayan. Huwag naman natin anuhin si MARCOLETA. Uh, panuulin natin. Huwag muna nating husgahan. Tignan natin kung anong gagawin niya. Uh, kung totoo ba talaga yan. Alfrego. Yeah? Alfrego Construction Company. Pagmamay-ari ng stepbrother ni Bong Go, ni Senator Bong Go, na three hundred twenty-six million contract din yan. Saan na kaya? Ah, so yun lang ha. Mga kababayan, yung ating live ngayon, hindi ko na po masyadong habaan, no? Hindi ko na po kayo maisa-isa dyan. Kasi marami-rami po kayo.